Para sa mga seafarer at mga OFW, maging sa mga first-timer na sasampa pa lang ng barko, madalas na katanungan sa akin ay, Sir Rinell, paano ba kayo nagpapadala ng pera galing sa ibang bansa papunta sa Pinas? Maraming paraan po kung papaano ako nakakapagpadala ng remittances at isa sa natuklasan ko ay ang paggamit ng GCash. Matagal na rin akong user ng GCash at ang akala ko nga ay sa local lang ito nagagamit. Pwede rin pala ito kahit wala ka sa Pilipinas. Ano nga ba mga kailangan gawin para magamit natin ang GCash bago tayo mag-abroad? Una, sa gamit nating cellphone, i-download nyo lang ang GCash app at importante ipa-verify nyo ang inyong account with your Philippine valid ID and your address. At ang panghuli ay kailangan nyo ng Philippine SIM card of any network. So basically, yung ginagamit nyo na mobile phone ay pwede nyo nang dalhin o gamitin abroad. Importante din pala sa mga seafarers na ang inyong barko ay nakadaong sa puerto para makasagap ng signal galing sa inyong mobile network. Baka magtaka nga pala kayo kung ibang network ang makikita nyo sa screen pag nasa ibang bansa na kayo. Halimbawa, kararating nyo sa bansang Amerika. Ang makikita nyong network sa inyong mobile ay AT&T or T-Mobile. O kung sa Italy naman kayo, TIM or Wind. Mga halimbawa lang po iyan ng mga roaming partners ng Globe. Meron din pala tayong Roam All Net 99 promo na kung saan mai-enjoy nyo ang 30 minutes of incoming or outgoing calls and 30 texts to all networks sa loob ng 24 oras. This allows you to stay in touch with your loved ones even across the seas. Isa din pala sa mga dahilan kung bakit ako naglo-load bago umalis ay para di ma-deactivate ang aking mobile number na gamit pag nasa ibang bansa ako ng matagal na panahon. Eto na, paalis na kayo ng ibang bansa. Since ang gamit ko ay Globe SIM card, ito ay naka-auto roaming. Kaya kahit saang lupalop man tayo ng bansa na roon, automatic na makakasagap tayo ng signal. Hindi ko lang sure no, sa ibang network kung naka-auto roaming din sila. Kaya for your convenience, kung iba ang network na gamit nyo, magdala na rin kayo ng Globe SIM card just in case. Bago nga pala tayo makapagpadala ng pera, syempre need muna nating sumahod. Kaya after 1 month, maaari na tayo makapagpadala ng pera sa mahal natin sa buhay sa Pinas.
Una, lagyan natin ng pondo yung GCash natin through cash in. Kapag tayo halimbawa nasa bansang Amerika, pwede tayong mag-cash in sa mga global partners and remittances ng GCash tulad ng Panda Remit, Remitly, Skrill, WireBarley, Xoom, Sendwave, Transfer Galaxy, or click nyo ang View All para makita lahat ng partners nila na available in 200 countries. Pindutin lamang ang GCash app, enter ang inyong MPIN number, i-click ang Cash In, scroll up hanggang sa makita nyo ang Global Partners and Remittances ng GCash. Ibibigay ko na halimbawa ay ang Remitly. So i-click nyo ito at ibibigay sa inyo ang procedure kung paano kayo makakapag-cash in. Ganon din sa Skrill, nakadetalyado naman ang instruction nito kung paano kayo makakapag-cash in. Kapag ang inyong GCash ay may pondo na, maaari na kayong makapagpadala ng pera through send money or bank transfer. Ang kagandahan sa GCash, kaya nagustuhan ko ito, ay very convenient dahil napakaraming merchant partners ito worldwide na pwede kayong mag-cash in. Stay connected to home anywhere around the world. At kagandahan pa niyan, may feature ang GCash na kung saan pwede ka ring mag-save ng pera o kumita gamit ang GSave at GInvest kahit na tayo ay nasa ibang bansa pa. Ano pa hinihintay nyo? Try nyo din gamitin, guys. At sabi ko nga sa inyo, parang hindi na rin kayo ng ibang bansa. Maraming salamat po. GCash na tayo!